So may nagtanong na sa atin na 110 days daw na after EI o 110 days na buntis, tinatanong niya kung pwede raw magpurga kasi nakalimutan niya raw magpurga ng 105. So base sa mga expert o sa mga matatagal na nag-aalaga ng baboy, ang standard daw na pagpurga ng baboy bago manganak ay 105 to 110 days. So yung kay sir 110 days, o pasok pa po yun sa standard. Naman share ko naman yung ginagawa ko dito, palibasa tayo makakalimutin. Normal na pag ano ko talaga pagpupurga sa buntis na baboy na alaga natin bago manganak ay 110 days. So minsan nakakalimutan ko 110 days, minsan napagpurga ko 111, 12, 13. So yun, napagpurga ako. Ang pinakamahalaga lang naman sa pagpupurga mga kapigmate, magpupurga tayo bago manganak ang inahin pa. So yun lang. Good morning, good morning.